Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, rebeldeng NPA sumuko sa pulisya sa Leyte. 5.3 milyong pisong halaga ng cocaine na samsam sa anti-drug operation sa Cagayan. Local at foreign trips ni Vice President Sara Duterte sa January to July 2025 umabot sa 20.68 million pesos ayon sa Office of the Vice President.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang kasapi ng New People's Army o NPA ang boluntaryong sumuko sa himpilan ng 1st Leyte Provincial Mobile Force Company sa Baybay City, Leyte nitong September 8. Kinilala ang sumuko na si alias Karomhar, 48 anyos, isang karpintero at residente ng Barangay Mataloto, Leyte, Leyte. Napag-alamang dati siyang kasapi ng Buhawi Platoon, Amandawin Command na nag-ooperate sa mga kabundukan ng Villaba, Calubian at San Isidro, Leyte. Kasama nitong isinuko ang isang caliber .38 revolver na may apat na bala. Nasa kustodiya na ng 1st LPMFC ang sumukong rebelde para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon. Nasamsam ng anti-drug operatives ang tinatayang 5.3 milyong pisong halaga ng cocaine sa buy-bust operation sa Barangay Taggat Sur, Claveria, Cagayan noong Martes ayon sa ulat ng pulisya nitong Huwebes. Kinilala ni Police Brigadier General Roy Parena, direktor ng Cagayan Valley Police, ang suspect bilang si Bong, 43 anyos, na mangingisda na matagal nang minamanmanan dahil sa umano'y pagkakasangkot sa iligal na droga. Nakuha sa kanya ang isang kilong cocaine na may Coca Racing label, 249,000 pesos na boodle money, isang cellphone, black backpack at susi ng tricycle. Kasalukuyan siyang nasa kustodiya ng pulisya habang inihahanda ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Inanunsyo ng Office of the Vice President o OVP na gumastos ito ng 20.68 million pesos sa local at foreign trips ni Vice President Sara Duterte at ng kanyang security and close-in personnel as of July 2025. Sa isang press conference, sinabi ni OVP Budget Division Chief Attorney Kelvin Jerome Tenido na sa 20.68 million, kabuuang 13.207 million pesos ang inilaan sa biyahe sa loob ng bansa, habang 7.473 million pesos ang ginastos sa biyahe sa ibang bansa. Nilinaw naman ng OVP na si Duterte ang nagbabayad ng kanyang personal expenses kapag nagta-travel abroad. Para sa 2026 National Expenditure Program, naglaan ng 20 million pesos na alokasyon ng OVP para sa kanilang mungkahing 902.85 million pesos na budget. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.